Julia Barretto at Joshua Garcia, nagbabalik sa nakaraan. Si Julia Barretto kamakailan ay nagbahagi ng kanyang emosyonal na paglalakbay habang nagtatrabaho muli kasama ang kanyang dating kasintahan na si Joshua Garcia sa kanilang paparating na pelikula, Un/Happy. Sa kabila ng kanilang nakaraang relasyon na nagtapos noong dalawang libo at labinsyam, nagkasama muli sina Julia at Joshua sa malaking screen. Sa isang kamakailang panayam, inamin ni Julia na bagaman marami silang masasayang alaala, may mga nasaktan din siyang alaala mula sa kanilang nakaraan. Ipinaliwanag niya kung paano nagdulot ng hirap sa kanila ang pressure mula sa publiko. Paano nakaapekto ang atensyon ng publiko sa nakaraang relasyon nina Julia at Joshua? Madalas na napapagitna sina Julia at Joshua sa mga chismis at kontrobersya, na nagdagdag ng stress sa kanilang relasyon. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na panatilihing pribado ang kanilang personal na buhay, nagdulot ang atensyon ng media ng hindi pagkakaintindihan at hamon. Dahil dito, nag-isip si Julia tungkol sa kahalagahan ng paghilom sa sarili at personal na pag-unlad pagkatapos ng kanilang hiwalayan. Anong mga hamon ang hinarap nina Julia at Joshua dahil sa media scrutiny? Ang bagong pelikula na Un/Happy ay mapapanood sa mga sinehan sa Agosto labing apat na, at parehong naniniwala ang mga aktor na makaka-relate ang mga manonood sa kwento nito. Ang pelikula ay tungkol kina Juancho at Sigi, mga dating magkasintahan na nagkita muli at tinatalakay ang tema ng pag-ibig, heartbreak at pagbawi. Basically, yung movie na ito ay istorya nina Juancho and Sigi. Abangan natin kung magkakabalikan ba sila. May revenge ba iyan? Malalaman natin, ani ni Joshua. Ano ang maaasahan ng mga manonood mula sa bagong pelikula nina Julia at Joshua na Un/Happy?